Guys, after jamming, nakita namin naman tong napa oh, tinan mo naman, napakalaking screen.
Oo, at kung saan pwede kang mag-internet ng libre. Pero speaking of internet, sino bang hindi nag-i-internet sa mga araw na ito?
Ka- kahit parents ko, kahit maliliit na mga pinsan ko.
Ako din, eh, mga pinsan ko pati mga lola't lolo, 'di ba?
Lahat sila nag-o-online. And speaking of online naman, alam niyo bang maraming mga business na connected dito sa mga online?
Mhm. Tama ka diyan, mga coffee shops, cafe shops, yes.
Internet cafe, internet cafe, na marami kayong gawin at the same time na nag-internet kayo. Kaya sa mga interesado dito, syempre lahat kayo interesado dahil online yan eh.
Mhm.
Panoorin niyo to.
Sino ba sa atin ang hindi mahilig mag-internet? Karamihan sa atin ay mahilig mag-browse ng ating mga favorite websites at kadalasan ay kasabay na dito ang business. Pero isa sa mga internet-related business ay ang internet cafe.
Kaya ko po naisipan na magtayo ng internet cafe kasi yun yung, yung trends po ngayon natin eh, ah, computer industry at information technology. Kaya ko siya naisipang itayo at ito ay ino-offer ho namin na libre po, no franchise fee, no royalty fee, para talagang makatulong po sa mga gustong maghanap buhay ng internet cafe.
Ang internet cafe ang isa sa pinaka-booming na businesses sa panahong ito. Hindi lamang sa ibayong dagat, pati na rin dito sa ating bansa. Hit na hit ito lalo na sa mga kabataan. Kadalasan, hindi lang para sa mga favorite websites natin ginagamit ang internet, pati sa mga homework natin at ang pinakapatok sa lahat ay ang online gaming. Pero para dun sa mga gustong mag-business ng internet cafe, isa lang ang maipapayo ng ating Tribe friend na si Mister Eric.
Pagka gusto nilang ah, magtayo ng internet cafe, matiyak po nila na sila ay talagang interesado sa negosyo. At saka meron silang sapat na kaalaman para ho matutukan ang kanilang hanap buhay. The same din po naman sa mga ibang negosyo eh. Kailangan gusto nila yung kanilang hanap buhay at gusto nila talagang, ah, kumbaga, meron silang idea kung paano patakbuhin yung internet cafe. Doon naman ho sa mga walang idea pa, natutulungan naman po namin sila kung paano magsimula ng negosyo. Magaguide namin sila kung paano sisimulan yung hanap buhay para makapag-decide sila kung talagang gusto nilang maghanap buhay ng internet cafe.
Kaya para doon sa gustong mag-business ng internet cafe, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Basta ba ang puso nyo ay nasa pagnenegosyo, hindi kayo mawawalan ng giya upang ang negosyo nyo ay lumago.